Hello mga idol, for today's video ay meron tayong konting tutorial ngayon na paano natin ikabit ang camera. Siyempre mga idol, meron tayong mga bracket bago natin ikabit yan sa helmet. So, siyempre mga idol, yun po yung camera ang ikabit natin sa helmet bago ma-install na yung mga bracket mga idol. So, tara mga idol, let's go mga idol, samahan nyo ako. After nating ma-install yung mga bracket mga idol, yun po yung camera na ikabit natin sa ating helmet mga idol. So syempre excited tayo mga idol pag may mga rides idol. Syempre maka-video-video po tayo sa mga paligid mga idol. So let's go mga idol, panoorin nyo lang yung aking munting tutorial mga idol. Simple lang mga idol, yun lang po yung ano ko ilagay sa helmet. Di naman gaano kadami talaga, hindi naman talaga lahat ng bracket ko ilagay yung inisyo ng kasama doon sa order ko sa action 5K action camera. So meron akong parang strap yun, yun ang ilagay ko lang sa helmet para hindi gaano maraming tools na magamit natin mga idols. Para mabilis lang, parang tatlo lang ata yun mga idol. Sige, panoorin nyo lang mga idol para makakuha po kayo ng mga strategy dyan kung sino po yung mga kapwa natin mga riders na magkabit ng kamera sa kanilang helmet. So yun lang po yung mga ano idol, na simple lang na paglagay. Na ma-order lang kayo yung parang strap idol na may bracket na mga idol. Yun lang po yung bilihin yung mga idol. Di na po mahirap talaga. So medyo mahirap lang talaga sa umpisa kung wala pa kang diskarte paano magkabit dyan sa mga bracket dyan sa helmet mo mga idol. Kung anong mga diskarte dyan. Siyempre, lahat naman talaga ang bagay mga idol na mahirap basta wala ka pang knowledge dyan. Pero pag nakuha mo yung mga diskarte dyan mga idol, easy lang yan. So ito yung mga idol, at dandahan na po nating nabuo yung bracket na na-install natin sa helmet. So parang ito na mga idol, parang gikabit na natin yung ating casing ng kamera na lagayan doon sa ating kamera. So panoorin nyo lang mga idol ang ating video para meron din kayong konting knowledge sa aking konting video na i-share ko sa inyo mga idol.
So ito na mga idol, na-install na natin mga idol ang ating kamera sa helmet. So oh, nakita niyo naman mga idol, di ba maganda talaga mga idol. Pag may, yung helmet mo pag may kamera maganda talaga, astig talaga tingnan mga idol. So ito, yun lang po kasimple talaga mga idol, ang magkabit sa ano, yung mga bracket doon sa helmet mo bago mo ilagay yung camera mo. So magbili lang kayo ng parang strap idol para hindi na maraming tools na maikabit nyo doon sa helmet. O ito na po yung mga idol, maganda na po idol. Pwede na po tayo mag-rides mga idol. Okay. At maraming salamat sa inyong panonood mga idol.
Sana all.
Sana i-share nyo yung aking video mga idol. Kung meron kayong natutunan sa konti kong tutorial dito sa aking video idol. And God bless po sa inyo mga idol. At maraming salamat po sa inyong panonood sa munting video ko mga idol. More power po.